Itong one seat ito, Ma'am Joyce, magkano? Itong ganitong misa.
Ano po yan? Five.
Ah, twenty-five. twenty-five K. Oh. Oh, basta.
Ano kaya kuha ka? Kuha ka?
Yung ano sana, yun. Pero, uh, pero, kwan, natingin-tingin muna ako.
Ayaw, bigay ko sa'yo five na lang.
Tapos yung charge, five hundred. At uh, ito naman guys, may higaan siya. Oh. Ayan. Dito ako guys bumili nung kwan, ah, uh, pintuan, main door, yung inuwi ko sa province. Uh, sinabay ko sa bayaw ko na may dala silang van pauwi ng province. Ayan. Magaganda kasi dito guys, gawa ng uh, nakakasigurado ka sa mga kahoy ay uh, mahogany. At uh, kung gusto mo nara ay uh, meron sila. Kaya lang uh, may kamahalan. Ayan. At uh, may nagustuhan ako guys doon sa labas. Itong uh, sopa. May sopa dito guys. Ayan, ito. Ang uh, price nila two five. Ngayon, tinanong ako kung taga saan ako. Sabi ko sa Calamba, Laguna. Yung price na two five ay may charge na five hundred. May charge, charge daw na five hundred guys. Ito, yan. two five ang halaga. Uh, sabagay, maganda naman siya guys. Kaysa yung mga unang nabili ko na mga nilalako ay uh, yung kahoy. Parang ano lang, yung palochina. Ah, oh, yan, palochina. At uh, ito ay mahogany, kaya malayo yung diferensya.
At uh, may mga pinto din sila guys. Ito. At dati nung nagtanong ako rito, yung uh, pintuan, yung ganito, halagang six thousand. Ayan. At sa uh, yung hamba, uh, one five. At uh, ito siguro, kasi malapad to eh. Baka mga nasa dalawang libo siguro yung hamba. Ayan. Yung ganito. At ito naman maliit-liit, mga mura lang to. Ayan. Ma'am Joyce, balikan ko na lang Ma'am Joyce. Basta may charge na ano, may charge na five hundred pag sa Calamba. At uh, ito yung paggawa nila guys. Dati galing tayo rito. Babalikan na lang natin ito guys. Ipapakita ko lang sa asawa ko kung gusto ganito nga ano, yung sopa. Ah, uh, two five siya, may charge na five hundred pag i-deliver sa bahay. Itong ganito. Okay, hanggang dito na lang muli guys ang ating vlog. Ah, bye-bye.